Hello guys, good day at maayo adlaw po sa inyo tanan. At for today's video nga guys, itutuloy natin ang ating coin hunting series at ito na nga ang natitira na lang sa ating barya. At kukunin po natin ang dalawang balot na to para sa ating coin hunting series. At bago po tayo magsimula, marami pong salamat sa aking mga subscriber na walang sawang sumusuporta po sa ating channel. Okay, maraming salamat po. At sa mga bago po sa ating channel, welcome po sa Coins T V, kung saan gumagawa po tayo ng coin hunting at coin update na rin po sa mga nahahunt natin. At nagbibigay din tayo ng impormasyon kung ano yung mga hard to find at semi hard to find na pwede nating i-collect. Okay, kung bago ka pa nga lang po at hindi ka pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share po ng ating video, at yung bell button po huwag niyong kalimutan para nga po maging updated ka sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update. Okay guys, umpisahan na natin. Sana makadali na tayo dito ng hard to find or semi hard to find, at kung suswertehin ay error coin na rotated die. Okay, o kaya double doubling. First coin natin, year twenty-five, twenty oh five, common. Next coin, twenty fifteen. Next coin, two thousand five. Next coin, two thousand four, common. At next coin natin, two thousand twelve, common. Next coin, two thousand thirteen. Next coin, nineteen ninety-eight. So wala na naman siyang mint mark. Ang hinahanap po natin dyan guys sa nineteen ninety-eight ay yung may mint mark. Yun po yung hard to find dyan sa nineteen ninety-eight. At sa nineteen ninety-six naman po, yung wala pong mint mark ang inyo pong kunin dahil hard to find din po yun. Yung nineteen ninety-six na walang mint mark. Okay. Next coin, two thousand five. Negrong negro na to ha. Black tone. Okay, next coin, common. Next coin natin, two thousand five. Common. Next coin, twenty fourteen. Common. Next coin, hindi na makilala to ah. two thousand. Ay, hindi ko makita guys. Sisilipin ko lang.
Okay, common lang guys. Damage coin. Okay, proceed po tayo. nineteen ninety-seven without mint mark. Next coin, twenty thirteen, common. Next coin, nineteen ninety-seven, common. At ang ating last coin sa ating first batch, year twenty twelve. At ayun nga guys, wala pa rin tayong nahahunt. Napakahirap talagang hanapin ng year two thousand six sa limang pisong to. Napakarami na nating naubos na limang piso guys. Pero hindi pa rin natin siya nakikita. Okay, first coin natin sa ating second batch, year twenty twelve. Common. Next coin, twenty eleven. Common. Next coin, twenty thirteen. Common. Next coin, two thousand three. Common. Next coin, year nineteen ninety-eight. No mint mark, common. Next coin, two thousand one. Ganda ng pagkaka-stock sa two thousand one. Detalyadong detalyado. Pero common. Next coin, common lang din. Next coin, two thousand five. Okay. Next coin, year two thousand three. Common. Next coin, nineteen ninety-eight. Walang mint mark. Common. Next coin, year twenty thirteen. Common. Next coin, two thousand nine to guys. hundred percent to. two thousand nine. Die two, three. Okay, dyan ka lang. At akin kang kukunin. Next coin, common. nineteen ninety-eight. Common. Next coin, two thousand five. Common. Next coin natin, two thousand four. Common. Next coin natin, twenty fourteen. Common. Next coin, two thousand five.
Silipin ko lang guys. Hmm. Common. Next coin natin, nineteen ninety-eight. Common. At ang ating last coin guys sa ating coin hunting, two thousand five. At wala pa rin tayong na-hunt guys na semi hard to find or hard to find. So wala muna tayong i-update ngayon guys. Marami pong salamat sa inyong pagsama sa ating coin hunting. At sana po ay i-like and share po natin ang ating video. Marami pong salamat. God bless.